May asim.
Ang alin?
Yung tomato.
Tomato?
Yeah.
Ang hina mo na talaga sa maasim.
Yan.
Buti na lang mahina siya sa maasim. Kaya niya ako nagustuhan kasi sweet ako.
<laughs> Hello everyone! Welcome to Always Mabel Channel! Today's episode.
Whole chicken challenge.
Okay, so tignan natin guys kung sino ba sa amin dalawa ang makakaubos ng talagang whole chicken. Itong chicken na to guys, binili namin sa store, pero pagdating sa bahay, in-air fryer namin para yung balat ay maging Yes, chicharon.
Crispy. Yun yung secret noon, yung either sa Walmart, sa Safeway, sa Superstore, or sa Costco, yung whole chicken na yung broiled na siya.
Yeah. Oo.
Pagdating mo sa bahay, huwag mo siyang kainin agad kasi hindi siya crispy yung skin niya.
Skin niya.
So, i-air fryer nyo para lalong mas masarap.
Ayan o. Naka-air fryer, di ba? Hindi nga na siya pwede ang dalawang pagsabayin mo siya.
Oo.
Isa-isa lang siya talaga.
Yeah.
So, yun guys. Pero lahat yan natikman ko na kung saan ako nasarapan na bumili kami ng ganito sa Walmart.
Walmart, yeah. Tama, Walmart nga.
<laughs> Sa Walmart. Kaso wala.
Ang sarap ng pagka-marinade nila doon.
So, oo.
Yeah.
Para sa amin dalawa ha. Ito galing siya sa Superstore. Okay din naman ang Superstore, pero para sa akin, the best ang Walmart na chicken nila.
Kaya naubos eh. Nung pinapunta niya ako doon, wala na.
Oo. Yan. Laging ubos. So, ano bang hinihintay natin?
Yeah.
Tara na! Yariin na natin ang manok na yan! Manok na yan! Baka lumipad! At may kasama pang gulay. Di ba?
Yeah.
Napaka
Sarap. <laughs>
sarap, napaka...
Healthy. <laughs>
<laughs> So, ayun guys, tara na, kain na tayo. Wala na munang daldal-daldal this time sa vlog na to. Kundi kakain muna ako, kakain muna si Direk habang kami nagtatalo.
Yeah, okay.
<laughs> So, tara na!
Okay. So,
So ayan na guys, ha? Legs muna. So, kayo ba? Ano paborito niyo sa chicken? So, ako paborito ko yung ano, wings.
yeah. Sige.
Oh, Hindi to pabilisan ha.
Sarap.
Kailangan dahan-dahan ngumuya. Alam ko ito ang bilis. Ay, ako pala mabilis ngumuya.
Hindi. Siya mabilis dumaldal, ako mabilis ngumuya.
Alam nyo guys, first time kong itatry nakakainin ito nga nakalagay kasi sweet pepper. So, itatry natin. <laughs> No? Habang nire-ready ko to, sabi niya, <laughs> ano sabi mo? Hindi ba maanghang kaya yung pepper na?
Hindi ba tayo mapapaluha dito sa anghang?
Hindi, nakalagay sweet eh. Ako hindi ako sanay kumain ng mga hilaw na gulay. Siyempre, lumaki ako na hindi naman kumakain na gano'n, lahat yan ay ini-steam lahat yung gulay. Pero dito pala, pwedeng kainin ito ng hilaw. So, itatry ko kung masarap. Ito, Romanian lettuce.
Gusto ko matikman to kung masarap siya. Malutong. Walang halong biro. Manamis-namis siya. Kasi sanay ako, ginagamit ito sa kaldereta, sa menudo, sa afritada. So, yon. Masarap. Tikman mo.
Yeah. Mhm. Oo nga, matamis.
Manamis-namis siya talaga. Matagal lang umuya pag gulay, no? Compare mo sa rice.
Mhm. Pero okay na to. Huwag mo na mag-rice. <laughs>
Pero, nung sinasabi ko sa kanya to, guys, sabi niya, wala tayong rice. <laughs> Rice is life talaga kasi, no? Pero, mabubusog ka rin naman kapag ganyan ang kinakain mo.
Yeah.
Sarap siya. Pero mas may linamnam ang chicken galing Walmart talaga.
Okay pa rin naman.
Yeah.
Mm. Perfect combination siya.
Yeah. Colorful, di ba?
Mm. Ako, kung gusto ko sa part ng chicken, yung thigh, yung legs. Pero yung breast, pag sa chicken, ayoko ng breast. Makunat siya.
Yan naman ang naiiwan. Pero yung iba, yan ang gusto nilang part ng ano, ng chicken.
Ginagawa niya sa sopas yun, yung breast.
Yeah. Pag hindi nakain, ginagawa ko sa sopas, sa pansit.
Mm.
Cherry, tomato. May asim.
Ang alin?
Yung tomato.
Tomato?
Yeah.
Ang hina mo na talaga sa maasim.
Yan.
Gusto ko lang sabihin na buti na lang mahina siya sa maasim. Kaya niya ako nagustuhan kasi sweet ako.
<laughs> Bago lang kami nagmukbang, oh. Umasim. <laughs> Umasim ang relasyon.
Oh no!
<laughs> Try ko yung red. Kasi maliit lang to. Ito.
Hmm?
Sarap siya talaga.
Now you know.
Pwede siyang baunin ba?
Tingnan mo, hindi mo pa naubos yung legs na isa, oh.
Kumakain akong gulay. Matabang. No? Ito.
Tama lang. Tama lang ng combination niya, hindi rice. Kailangan talaga gulay. Yung fiber mataas. Ang sa Walmart, pati hanggang kaloob-looban ng ano niya, may lasa eh.
Sakto yung kanyang alat. Pero, okay na yung medyo matabang.
Yeah.
Kaysa yung maalat kasi hindi mo siya makakain ng purong ganito.
Kagandahan pa, pagka in-air fryer mo, yung mantika niya o yung cholesterol niya, nababawasan pa dahil in-air fryer mo pa siya.
Nababawasan pa.
Kaya kung favorite mo yung skin, pag in-air fryer mo, mas okay siya.
Kung maanghang to, umuusok na bibig ko, no?
Mm.
Pero dahil matamis siya talaga, sarap siya.
Kahit konting anghang, wala siyang anghang.
Ano kasi yan talaga? Parang pang-snack. Kaya pwede ka magbaon.
Mm. Yeah. Pag naubos natin tong whole chicken na to, isang linggo busog tayo.
Hindi natin makakain to.
Ako rin.
Balat, kainin yun lang. Grabe siya, oh. Ubos na yung dalawang legs.
Mm. Kaya, siyempre, unahin ko muna yung legs.
<laughs>
Bago yung breast. Ako naman, nung nakita ko tong chicken, nawala na ako ng gana sa'yo. Mas masarap pa tong chicken kaysa...
Nako. Madali ka bang magutom kapag ganito lang ang kinakain mo, walang rice?
Hindi.
Mabigat din sa tiyan.
Oo. Eh, protein lahat yan eh.
A few moments later.
Kasi nag-init ang ulo ko dito! Di marunong sumunod!
Lagi naman mainit ang ulo mo eh. Ako lang pala ang cool.
<laughs> Siya na lang palagi ang nasusunod! Dapat ako masunod kasi ako ang ano eh. Ako may plano, di ba?
Kaya, nauubos na yung...
Pag plano mo, plano mo. Huwag kang basagan ng ano, huwag basagan ng trip.
Kaya nga ubos na yung buhok ko eh. Dahil sa'yo.
<laughs> Kaya sabi ko, ayaw ko na, ayaw ko na! Ganon. Mm. Tinopak na ako agad eh.
Lagi naman, may topak. Tataka ka pa.
<laughs> Kasi kagigising ko lang eh. Ano, nagawa mo na yung ano? Ang ganda pa ng salita ko eh, no guys? Kasi sabi ko, nag-iwan ako ng note. Kasi ito, pagdating sa bahay, yung gawain ko, kailangan may note ka. Hindi pwedeng wala. Minsan, may note ka na nga. Katulad kanina, may note na nga ako. Sabi ko, 3 p.m. ako gigising dahil may work pa ako after nito, guys.
Pero hindi niya nilagay kung ano oras ko kailangan isalang.
See?
Mm.
Yung mga ganung bagay, no, diskarte na niya, hindi yung idedetalye ko pa. Gusto ko nang mahiga. Siyempre, maglinis pa ako ng katawan bago hihiga. Mag-relax muna. Alam ka namang, pagkahiga mo, tulog na, baka hindi ka na magising kasi pagod ka, no? Pagod ka na, puyat ka pa, no? So, yun, sabi ko, nag-iwan ako ng note. So, yung next week ko, paggising ko, sabi ko, Papsi, na ano mo na ba yung ano? Oh, nakasalang na yung isa. Ha? Sabi ko sa isip ko, ha? Ano ba talaga to talaga naman? Gusto lagi detalye. Sabi ko, di ba sabi ko,
Dapat detalyado.
di ba sabi ko 3 p.m. ako gigising.
Mm.
So, in-expect ko,
Yun ang sinabi niya, 3 p.m. gigising, pero hindi niya sinabi kung ano oras ko isasalang. So, alam ko, 20 minutes siya lang nakasalang. Oh. Dahil luto na.
i-estimate mo kasi yung ano, kung 3 p.m. ako gigising, 3 p.m. mo pa isasalang.
Hindi ko naman 3 p.m. na sinalang ah.
Kaya lang dalawa nga to guys. Dalawa to.
Mm-hmm.
So, isa-isa lang sa air fryer. Hindi pwedeng sabay. Pwede naman sa oven. Ayoko sa oven. Gusto ko sa air fryer talaga.
Mm.
So, ayun. Tinopak na ako ngayon. Sabi ko, ayoko na.
Lagi naman. Lagi naman yan.
<laughs> Bakit tinotopak ang babae?
Kasi talaga, hindi.
Dahil sa asawa.
Hindi.
Minsan sabi ko, i-vlog kaya natin yan. Kala mo ha? Yung bang asaran na matatawa lang kayo. Pag matanda na pala kayo ganun, no? Yung asaran nyo, yung nainis ka, pero yung natatawa ka na lang.
Kaya nga pag-ising nito, nandito ako, Papsi, nanginginig na ako talaga niyan sa takot eh. Ano na kaya ang gagawin pambubuli nito?
<laughs> Hindi ako naniniwala!
Nanginginig na ako agad sa takot. Parang anytime, parang nakaredy na magdadial ng 911 eh.
<laughs>
Ako. Ganon yun. Hindi nyo lang alam kung gaano katapang si Always Mabel. Iya, mga ganyan nga yan. Publicity lang yan. <laughs>
Aray ko, naluha ako. Di ba baka nakakainis yung ano? Paulit-ulit.
Sa susunod niyan, interview na kami ni OJ. Alam ko na, sabi ko kung ano yung break up namin dalawa.
<laughs> Guys, dito na nagtatapos ang whole chicken challenge ko kay Direk. So,
Ako nanalo kasi siya mayroon pang ano, may legs pa siya.
yeah, may legs pa ako. Ang tagal mo yain guys, pero kakain pa ako nito dahil may pasok ako mamaya. So, thank you for watching guys. I hope nag-enjoy kayo sa aming
Whole chicken challenge.